Arestado ng Philippine National Police ang 13 Regional Most Wanted sa magkakahiwalay na operasyon sa buong bansa. Narito ang police report. 13 Regional Most Wanted ang napasakamay ng PNP sa magkakahiwalay na operasyon sa iba't ibang panig ng bansa araw ng Lunes, October 27. Kabilang sa mga naaresto ay mga akusado sa mga kasong statutory rape, paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act, RA 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act at Acts of Lasciviousness sa ilalim ng RA 7610. Ang mga operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na puwersa ng CIDG, mga Police Regional Office at mga lokal na unit ng pulisya. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Randolph Tuaño, malaking papel ang ginagampanan ng tiwala at pakikipagtulungan ng mamamayan sa tagumpay ng mga operasyon. Kasalukuyang nasa kustodiya ng kani-kanilang operating units ang mga naarestong suspek para sa kaukulang proseso at pagsasauli ng warrant of arrest sa mga hukuman. Pinagtitibay ng PNP ang matatag nitong paninindigan sa bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tama at nararamdaman habang patuloy na pinapangalagaan ang bawat pamilyang Pilipino at iginagalang ang batas.